Malapit na parating yung bagyo. Ayan o. Ayan o guys. Oh. Malapit na parating yung bagyo. Kaya nagtali na ako ng bubong. Kahit na malakas yung hangin, at least papaano may suporta na tayo. Halika na. Bibili na tayo ng pantali. Yun na nga guys, ay uh, <clears throat> dito na nga kami sa uh, hardware. Bumili na nga ako ng pangtaling, taling kalabaw ba. Tali ko yung ano guys, itali ko yung uh, bubong namin. Alam mo naman, malapit kami sa ilog. Tapos natatakot din ako baka biglang tumaas yung ilog. Sa yung bahay namin guys, nakita nyo naman ay uh, puro ano lang, uh, coco lumber tsaka yero lang. Mas mabilis tuli pa rin guys ng hangin kasi puro coco lumber yung mga ano ko lang dito sa bahay ko guys. Kaya yung sitwasyon namin guys, nag-antibayanan kami. Um, habang ngayon ay lumalakas na yung ulan, lumalakas na yung hangin dito sa amin. So magtatali na ako ng ano dito, ng bubong.
<laughs> Yan na siya guys, kat kat. <laughs> Lumatumboy. Madangerous pa. <laughs> Huwag ka na magpabigat. <laughs> Tindahan lang ah. Natay, mabasa talaga itong cellphone.
Ayan guys, at uh, nasa bubong na ako. Ayan, uh, naayos ko muna yung uh, trapal dahil yung bubong namin ay puro butas na, kaya nilagyan ko ng trapal dyan dahil eh, mahirap naman puro tulo yung bahay ko. Wala pa tayong pambili ng yero, wala, wala pa tayong pampaayos ng yero dahil malaki yung malaki yung tawag nun, yung medyo malaki-laki ang budget kapag nagpaayos ka ng bahay. Kaya medyo nag-ipon-ipon muna tayo para pampaayos ng bahay. So guys, uh, sa sitwasyon ngayon, uh, dumidilim na yung kalangitan, medyo mahangin-hangin na rin. At uh, di naman natin masabi, uh, pagdating ng gabi, medyo, lum- medyo lumakas na yung hangin, kung kailan gabi na, doon na tayo nag-aayos. Kaya wag na <clears throat> wag tayo magkumpiyansa na talagang uh, nagsabi nila na malayo na raw yung uh, bagyo. Kaya sa sitwasyon namin, kailangan namin, kailangan ko mag-ayos ng uh, bubong, ay pagtali ng bubong dahil ako lang naman inaasahan dito.
Kaya nga amoy ako ga- galing sa Bulacan, itatali ko. Kahit papaano, lumakas man yung hangin, ay at least kahit papaano na talian ko. Kahit ilipad man tong uh, bubong ko, at least eh, kahit papaano natalian ko ang bubong ko. Eh, kung talagang malakas yung hangin, wala tayong magagawa dahil uh, kalikasan yan, hindi natin malo. Yung mga bakal nga kayang tupiin, ito pa kaya eh ang bahay ko eh puro coco lumber lang. Kita nyo naman yung bahay ko guys ay hindi naman talaga konkreto para talagang hindi maano ng uh, bagyo. Ayan guys, maraming maraming salamat and God bless sa inyong lahat. Sana uh, mag-ingat po ang lahat para sa mga pagdating ng bagyong uwan. Napakahirap ng sitwasyon guys kapag ganito dahil marami ng uh, nasalanta katulad ng uh, sa Cebu at sa ibang mga lugar na talagang napinsala yung kabahayan nila, kabuhayan dahil eh, gawa nung uh, bagyong Tino. Maraming kabahayan, maraming uh, ibang mga uh, mga pagkakitaan na wala nang uh, maisalba. Lalo na sa mga alaga nating mga hayop, eh talagang eh, yun ay uh, dapat iligtas din natin. God bless and more power. Sana mag-ingat po lahat sa bagyong uwan.